Ang pagtalikod sa sarili. Ito ang tema ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat. Nasa ika-9 na araw na tayo sa buwan ng Agosto. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagsisikap upang maging mabuti tayo palagi at maging mabunga ang lahat ng ating ginagawa. Amen? Sa araw na ito, araw ng Biyernes, nasa ika-9 na araw na tayo sa buwan ng Agosto 2024. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 24 hanggang 28. Alam niyo, ang pagsunod kay Jesus ay hindi madali. Kailangan ang tapat na pagsunod na walang iniisip na iba kundi ang katapatan sa Kanya. Kaya ang sabi niya, kung gusto niyong sumunod sa akin, tumalikod kayo sa inyong sarili. Deny yourself. Ang pagtalikod sa sarili ay hindi ibig sabihin na hindi na natin alagaan ang ating sarili. Bagkus, ang ibig sabihin nito ay ang pagbibigay kahalagahan sa pangangailangan ng iba, sa pangangailangan ng komunidad, kaysa ating personal na pangangailangan. Di ba't napakahirap? Ngunit ang itong pag-uugali ay siyang maging tanda ng ating katapatan at pagsunod sa kanyang kalooban. Gaya ng sinabi ko kanina, ang pagtalikod sa sarili ay hindi ibig sabihin na hindi na natin alagaan ang ating sarili. Hindi na tayo kakain, hindi na tayo iinom ng tubig, hindi na tayo magbihis, hindi na tayo maligo. Hindi. Bagkus, ang ibig sabihin ng pagtalikod sa sarili ay ang pagbibigay halaga sa pangangailangan ng iba kaysa ating sariling pangangailangan. Ipagdasal natin ito palagi na sa ating pagsisikap, maging tapat tayo sa pagsunod kay Kristo. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, ang pagtalikod sa sarili sa pagsunod sa iyo ay hindi madali. Ngunit turuan mo kaming magsikap na maging tapat sa iyo bilang iyong anak at bilang iyong alagad. Amen.